Naghain na po ng kaso si Efren Torres de los Reyes, dati pong driver ni Bea Alonzo.
Bea Alonzo idinemanda ng dati niyang driver, patong-patong ang kaso. Ang dating driver ni Bea Alonzo, na si Efren Torres de los Reyes Junior ay naghain ng kaso laban sa aktres sa N L R C, sa ilalim ng Department of Labor and Employment. Sa kasalukuyang klima ng lipunan, kung saan ang mga isyu ng karapatan ng manggagawa at pang-aabuso ay laging napapansin at pinag-uusapan, ang kaso ni Efren Torres de los Reyes Junior laban kay Bea Alonzo ay nagbibigay diin sa pangangailangan ng seryosong pag-aaral at pagsunod sa mga labor laws. Ang ganitong mga kaganapan ay nagbibigay diin sa pangangailangan ng patas na pagtrato at pagbibigay ng tamang proteksyon sa lahat ng mga empleyado, anuman ang kanilang posisyon. Ayon sa impormasyong ibinunyag ni Cristy Fermin sa kanyang online program na Cristy Ferminute. Sa ulat na ito, inilahad niya na kinakaharap ng aktres ang iba't ibang mga alegasyon mula sa kanyang dating empleyado. Ayon sa mga dokumento, kasama sa mga kaso ang paghingi ng night shift differential pay, overtime pay, holiday pay, thirteenth month pay, illegal dismissal, maltreatment, harassment, at ang pagbabayad ng separation pay. Ang mga akusasyon laban kay Bea Alonzo ay tila nagpapakita ng malubhang alitan sa pagitan ng aktres at kanyang dating driver. Si Bea Alonzo, kilala bilang isa sa mga bantog na artista sa industriya ng pelikula at telebisyon, ay tila nahaharap ngayon sa isang mahirap na sitwasyon legal. Hindi pa naglabas ng pahayag ang kampo ni Bea Alonzo ukol sa mga akusasyon na ito, subalit muling nagpatunay ito kung gaano kahalaga ang pagrespeto sa mga karapatan ng mga manggagawa. Sa ngayon, hindi pa tiyak kung paano magiging epekto ng kaso na ito sa karera at reputasyon ni Bea Alonzo. Gayunpaman, ang mga kaso tulad nito ay nagpapaalala sa lahat ng kahalagahan ng pagbibigay ng tamang benepisyo at pagtrato sa mga manggagawa, anuman ang kanilang posisyon sa buhay. Ang paghahain ng kaso ni Efren Torres de los Reyes Junior laban kay Bea Alonzo ay nagpapakita rin ng katapangan ng isang individual na ipaglaban ang kanyang karapatan sa harap ng kahit sino paman. Sa kabila ng kanyang dating relasyon bilang driver ni Bea Alonzo, nagpapakita ito ng determinasyon na magsagawa ng hakbang para sa kanyang panig.
Habang naghihintay tayo sa mga susunod na kaganapan ukol sa kaso, mahalagang maging mapanuri at responsableng mamamayan sa pagtanggap ng impormasyon. Ang pag-unawa sa mga isyong tulad nito ay nagbibigay daan sa mas maayos na lipunan kung saan ang bawat isa ay nagtataguyod ng katarungan at respeto sa kapwa. Sa huli, ang kaso ni Efren Torres de los Reyes Junior laban kay Bea Alonzo ay isang paalala sa atin na ang bawat individual ay may karapatan sa tamang pagtingin at pagtrato. Ang pagkakaroon ng hustisya at paggalang sa karapatan ng bawat isa ay mahalagang pundasyon ng isang makatao at makatarungang lipunan. Ano ang masasabi niyo sa video na ito? E-comment sa comment section.